You can never surrender.
Sa palagay mo ba, Andrea, pag kayong dalawa ni Hans ang uh, sumali sa contest, sino ang winner? Ikaw o si Hans?
Parehas kami. <laughs> Siyempre, pareha kami mag-sister.
Oh! Safe! Oo, pareho daw kayo mag-sister, kaya pareho kayong panalo, Hans.
Naku ha, bait-baitan ka dahil alam mong co-host ako dito. <laughs>
Hindi kaya nag-uusap na lang kayo na, oh, ito ha, ngayong gabi, ikaw ang panalo, sa susunod na lugar, ako naman, ganon. Tapos, eh, hindi, hindi niya gagalingan para ikaw naman ang manalo, hindi kaya?
Hindi naman. Hindi talagang, hindi naman talaga siya magaling eh.
Ah!
Hindi talaga eh.
Ang sinasabi ni Andrea, ang hindi naman daw talagang magaling na katunggali niya. Ang tinawag na nagwagi at nag-uwi ng five thousand pesos na grand prize na dapat daw talaga ay para kay Andrea. Narito po, si Rudy Manlapaz. Pasok! Ay! Sandali! Rudy!
Palang mukha mo.
Sandali lang.
Kapal ang pagmumukha mo.
Mas makapal mukha mo!
Tinak...
Nagreklamo ah.
Diretsahang tanong, Rudy. Tinakbo mo ba ang five thousand na dapat kay Andrea mapunta?
Tinakbo niya.
Hindi ko po talaga tinakbo. Kasi nung nag-award po, pangalan ko ang tinawag. Kaya umakyat po ako sa entablado.
Pero ang bilis mo daw nawala after nung contest.
Magmamadaling araw na po. Tapos pag ano namin, diretso uwi po talaga kami ng bawat contest po namin at tinawag kami. Kasi may...
O bakit wala ka sa bahay niyo?
Mga kapatid, sino nga ba ang mas magaling?
Andun ako, madaling araw.
Si Andrea ba o si Rudy? At sino nga ba talaga ang man- dapat manalo o ang karapat dapat na manalo sa kanila? Yan po ang ating aalamin sa pagbabalik po ng Face to Face.
Kapal ang mukha yun, pinabugbog pa ako niya nung pangalawang kita namin eh.
Ay, talagang.
Oh.
Totoo ba yun?
Ate Ami, ako magpapabugbog sa mukha kong to.
Mga barkada mo.
Baka yung mukha mo magpapabugbog sa akin.
Oh, oh, kapal ang mukha mo. Mga barkada mo.
Sa itsura mo pala mukha kang killer.
Ah, oo nga. Ayun nga, sa lahat ng mukhang killer, ito mabait.
Di ko magagawang lumayo.
But now I've got a find my own, my own.
Kayo po ay nakatutok pa rin sa nag-iisang paborito po ninyong talakserye sa telebisyon, ang Face to Face. At kanina nga naikwento ni Andrea ang mga pangyayari kung bakit siya ay nagrereklamo laban nga kay Kuya Rudy. Kuya Rudy, ang sabi ni Andrea talagang nung gabing yun sa Bulacan, dapat siya ang nanalo. Bakit sa palagay mo ikaw ang tinawag na winner?
Hindi, kasi po, sa amateur po talaga, pag tinawag ka po talaga, ikaw ang aakyat.
Oo. Mm.
Eh yung araw po na yun, ako po ang tinawag, kaya dumire-diretso po ako sa stage at kinuha ko yung prize.
Ngayon, nung pagkuha po namin yung prize, umuwi na po kami ng bahay.
Gano'n na po kayo katagal na sumasali sa mga singing contest?
fifteen years na po.
Lagi ba kayong nagkakalaban?
Ano, encounter ko po siya, opo.
So talagang, kumbaga, eh, madalas kayong magkalaban.
Opo, opo.
Pero ang sabi ni Andrea, madalas daw talaga natatalo ka niya. Yun lang yung gabi, nananalo ka.
Opo, hindi. Oh, aminado po ako, tinatalo niya ako. Pero tinatalo ko rin siya. Sabi niya, hindi ko siya tinatalo, kapal naman ang mukha niya.
Pero ang kwento ni Andrea din, nakausap niya ang mga organizers at sinasabi nga daw na nagkamali na ikaw ang natawag.
Hindi, ay, ako naman po, inaamin ko talaga, inuwi namin yung pera. Ang inaano ko po, sila pumunta sa bahay, kinukuha lang nila agad-agad yung pera. Hindi ko po talaga inaabot dahil inaward sa akin yun, ba't ko ibabalik sa kanila? Sila lang ang kumukuha eh.
Eh, organizer na nga nagpunta sa'yo.
Ah, wala silang kasa...
Walang organizer doon, walang organizer doon.
Sandali lang, wala silang kasamang organizer.
Wala silang organizer po.
Ang sabi mo kanina, ang nagpunta
May kasamang organizer yun.
Walang organizer doon, just.
doon yung organizer.
Kasama namin yung organizer, Ate Ami, sa totoo lang.
Kung sakasakali man may organizer po na pumunta doon sa amin, nagalaw na po namin pera.
Eh, paano nga, Kuya Rudy, kung talagang, kunyari, sabihin talaga ng mga organizers na hindi talaga ikaw ang nanalo kahit nagastos mo na, kailangan mong ibalik yun.
Unang-una, ganun na lang po siguro. Kaya lang hulog-hulugan po, hindi po yung bibiglain ko talaga ibigay sa kanila ng buo.
Ay, hindi. Ang tagal na nun eh. Dapat ibigay mo na ng buo.
Kapal ang mukha niya, pinabugbog pa ako niya nung pangalawang kita namin eh.
Ay, talaga.
Oh.
Talaga.
Pinabugbog kayo, Nino?
Oh, mga barkada po niya, pinagtulungan ako eh.
Andrea, totoo ba yun?
Ate Ami, ako magpapabugbog sa mukha ko.
Mga barkada mo.
Baka yung mukha mo magpapabugbog sa akin.
Oh, oh, kapal ang mukha mo. Mga barkada mo.
Sa itsura mo pala mukha kang killer.
Ah, oo nga. Ay hindi, sa lahat ng mukhang killer, ito mabait.
Kailan nangyari yun, Kuya Rudy?
May contest huli ng ano, ng sa Novaliches.
Oo.
Nagkita ho uli kami.
Oo.
Tapos, kinukumpronta niya huli ako tungkol dun sa, sa pera.
Sa limang libo? Oo.
Sabi ko, bawi ka ng bawi sa akin. Sabi ko, wala na yung pera, tsaka hindi mo naman napapatunayan. Talaga ikaw ang nanalo. Sabi ko, ba't binabawi mong pilit?
Oo.
Pinabantaan niya ako, papagulpi niya raw ako. Nung nakaraan pa, papagulpi kita, sabi niya sa akin. Aba, yung pala, yung mga barkada niya, nakaikot na sa amin. Buti may motor ako. Nasa pakpa ako ng dalawang barkada na ito eh.
Tinamaan ka?
Opo, sa ulo.
Oh, eh bakit hindi ka nagreklamo?
Hindi, totoo po kasi, kaibigan ko rin yan. Sa mga contest, ganyan naman kami.
Pero paano mo nalaman na ang bumugbog sa'yo ay kaibigan niya?
Anong kaibigan?
Kasama niya po, kasama niya.
Anong kaibigan pinagsasabi mo?
Ah, kilala mo rin.
O, tingnan niyo, hindi niya ba ako tinuturing na kaibigan? Kung hindi nga lang, tulan na kita eh.
Kaibigan ba eh, sinungaling ka? Hindi naman kita pinabugbog ng time na yon.
Ah, hindi. O, okay, tingnan mo sa asawa ko.
O, pa, sige, patunayan mo kung, pa, kung talagang pinabugbog kita ng time na yon.
Mag-iimbento ako ng ano, pinag- o sige, oo.
O.
So dahil nga sa tagal nyo nang sumasali sa mga singing contest, actually, masasabi mo ngang magkakilala kayo.
Magka, magkakilala na po kami, magkakilala na
Kumbaga,
Kakilala kami sa mga contest, pero hindi
po.
oo.
kami magkaibigan, Ate Ami.
Tumawa.
Attorney, narinig natin yung mga paratang ni Rudy na parang sinasabi niya, binantaan daw siya ni Andrea na ipabubugbog.
Hindi ho ba ay hindi tama yun at parang may nalabag sa batas si Andrea?
Eh, ang sabi niya, nabugbog na siya eh. Nasapak na siya, so consummated na yon.
Oo.
Kaya lang po ay patunayan ngayon ni Rudy na may kinalam na nitong si Andrea doon sa pangyayaring yon.
Attorney, kung sakaling mapatunayan na totoo ang mga sinasabi ni Andrea na dapat talaga siya ang nanalo, yung po bang limang libo na nagastos na ni Kuya Rudy ay dapat pa ho niyang ibalik?
Oo, Tiang Ami, dahil meron tayong probisyon sa Civil Code na ang itinuturo sa atin ay kung halimbawa ang isang tao ay napasa kanya ang isang bagay, na ito naman ay walang legal o karampatang katwiran na iyon ay mapasa kanya, ay kinakailangan niya on ay isauli niya sa karapat-dapat na o kung sino man ang karapat-dapat na tumanggap doon. At yun yung sinasabi nating uh, natural obligation that no one should be unjustly uh, uh, enriched at the expense of another.
Pero parang attorney, lumalabas kasi hindi naman po si Kuya Rudy ang nagkamali. Kung uh, mapapatunayan man, ang nagkamali dito ay yung organizers o yung host na bumasa ng resulta, di ba dapat sila ang mag-abono na lang ng limang libo? Di po ba ganun yun?
Uh, may punto kayo roon na uh, Tiang Ami, dahil yung mga organizers dito, karapatan nilang mag-organize. Subalit kaakibat ng kanilang karapatang mag-organize ng uh, singing contest na yon ay yung obligasyon nilang ibigay kung sino man ang karapat-dapat na manalo. At kung halimbawa ay meron sila ngayong pagkakamali, Article twenty rin sinasabi niya, yung nagkamaling yon, yung may negligence na yon, ay kinakailangang i-identify o magkaroon ng indemnity doon sa taong karapat-dapat doon sa prize na yon.
Maraming salamat po, Attorney Acosta. Hans, meron bang gustong makisawsaw o magtanong o magbigay ng opinion dyan sa pula?
Okay. O mga kapatid, kayo ba ay may question kay Andrea o kay Kuya Rudy? Yes, ano yun?
Total, mukha naman kayong pares talunan. Mag-showdown na lang kayong dalawa. Para mas, ano, di ba?
Oh, yun, magandang idea.
Parang gusto ko yatang marinig muna si Mang Rudy na kumanta. Kung talagang ang ikaw ang nanalo nung gabing yan, ano ba yung inawit mo?
Hanggang po.
Hanggang. O sige.
O, Kuya Rudy, oh.
Giliw, wag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal.
Ay! Thank you, Kuya Rudy. Teka nga, syempre naman, Hans, hindi papayag si Andrea. Peram din ako niyan. O, sige. Pero teka muna, ate. Ayusin mo muna ang mga bagay-bagay kasi may parang may mga nangyayaring mga hindi ko alam eh. Mm, sige. Gandahan mo.
I'm more than what you made of me. I follow the voice you gave to me. But now I've got to find my own, my own.
Wow! Naku, mga kasawsawan, sige na, para sa unang botohans natin, sino kaya ang mas magaling base sa narinig ninyo ngayong umaga, ha? Eto, ha?
Puti ba o pula? Boto hands tayo, itaas ang mga placards na yan. Go! Abat siyang, kung baga eh, parang matatawag natin itong even contest, ha? Kasi first round pa lang ng boto hands, hating-hati ang mga sawsawero at sawsawera. Halos magsingdami ang pula at puti na nakataas. So siguro, mismong sila hindi makapag-decide kung sino ba talaga ang dapat na tanghaling winner.
Oo nga, at nakita po natin kung sino ang mas pinanigan ng ating mga sawsawero, kung sino ba sa tingin nila ang mas talentado. Pero may isang tao po na makakapagpatunay daw di umano na si Andrea nga talaga ang tunay na nanalo ng gabi na yon na sumali sila sa contest sa Bulacan. Siya po ang sinasabing manager ni Andrea at nakabantay daw siya dun sa mga tabi ng mga judges ng maganap ang nasabing contest. Narito po si Emmanuel Jojo Tan. Pasok! Jojo, gusto ko lang malaman, bakit nandun ka sa likod ng mga judges nung gabi na yon?
Bali, actually,
Di ba dapat hindi pwede dahil ikaw ay manager?
actually po ma'am, nandun po ako sa backstage noon. Kaya lang po yung pagkatapos po mag-score ng mga hurado, kinuha po ng organizer.
Okay. Mm-mm.
Nag-tabulate po sila sa likod. Eh, nandun din po ako. So, nakikita ko po yung tally sheet.
Jo, diretsa ang tanong, paano ka nakakasiguro na si Andrea talaga ang winner nung gabing yon?
Bali, sampung contestant lang po yun eh. Contestant number nine po siya. Nakita ko po, second to the last, number nine. Siya pinakamataas sa score. Pumapangalawa lang siya. Kaya nagugulat ako, ba't siya ang tinawag?
May katibayan nga ba talaga si Jojo na si Andrea ang tunay na winner? Judges nga ba ang kanyang binabantayan o may iba pa siyang pakay? Alamin po natin yan dito lamang po sa Face to Face.
Dahil lang sa pera, papapatay mo asawa ko? Ha?
Sandali lang!
Ha? Ano mukha mo? Ha?
Huwag talikuran, harapin mo, face to face!